So yun mga otit, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga nag-avail ng birth month promo natin. So bukod sa maraming umorder ng mga isda natin, so shoutout sa mga umorder mga otits. At syempre, may freebies tayo doon na male na crown tail. Crown tail full red na male. At syempre, may mga umorder din ng Titonomics Fish Food. Ayan. So yon, mapi-P M nyo lang ako mga otits dito sa F B page natin. Ayan. Kung gusto nyo pang umorder, may mga pang-out pa tayo dito. May mga natitira pa tayong mga pang-out na guppy dito mga tito. So message lang kayo sa page natin. So ang dami natin dyan mga males, mga otits. Ayan oh. Sobrang dami nating mga male sa taas. Naubos kasi mga otit yung female nito, pero meron pa namang natitira. Pinangpipribis ko lang din kasi to mga otits. Eh. May mga bottom sword tayo na red tail, may red tail din na double sword. Tapos may mga sunset na double sword. So ayan mga otits, meron tayong mga sunset na double sword. Yung pinamimigay ko na lang din to eh. Yun, sa mga nagtatanong pala kung bakit ito tinawag na Silverado Sunset Double Sword. Diba araw, kulay dilaw. So may dilaw yan mga otits, may dilaw yan. Tapos sa pinakababa ng buntot nila, may orange siya. So parang uh, sunset talaga yung kulay nila. Kaya sunset, Silverado Sunset Double Sword ang tawag dyan. So bibigyan ko pa kayo ng isang example mga otit. Kukuha tayo dito. Ayan, kuha tayo dyan. So ito na mga otits, isa pang example ng sunset. Ayan, ribbon nga lang to. So ang tawag dito mga otits, Galaxy Sunset Ribbon. Yan. So, uh, yan mga otits, makikita nyo naman may dilaw sa taas. Tapos merong orange. Kaya siya tinawag na sunset. Palubog na yung araw. <laughs> So yan, Galaxy Sunset Ribbon. Sobrang angas na ito mga otit sa malapitan. Kita nyo naman yung dorsal nila, oh, pasugod. Sobrang angas. So marami tayong niluluto na ito sa extended farm natin sa Bacoor. Yan, konti lang naman kasi yung nakuha ko dito. At nilagay ko dito sa trese para maparami rin. So ayan mga tito. So ito, pinaparami natin to dito. Yellow koi, glass belly mga otits. Ayan, makikita nyo yung itlog niyan. May itlog niyan. Ayun, oh, ang daming itlog. Kasi nga mga glass belly sila. Bali, ribbon gene carrier to. Yan, sana maparami natin to dito. Salamat din sa mga nagpa-reserve mga otit na ito. Yan, konting tiis na lang. So kung gusto mo pang uh, makaabot, meron pa tayong slot. Pa-reserve ka na. Yan, open for reservation tayo. Need lang mag-down.
Sobrang tindi ng mga kaotit natin dahil uh, mula F B, YouTube, TikTok. Nung dati natatandaan nyo, sobrang daming crown tail dito. Dito rin may crown tail noon, pero ayun, iba na yung nilagay ko. Tapos dito ko na nilipat yung mga male natin na crown tail. Ayan oh, ang pupula pa rin mga hotits. So, mga seventy pieces to dati. Pero ngayon, ito na lang, konti na lang. Tapos puro male na lang halos natira. Ayan. Ayan mga otits, walang halong-halong saturation na to. Walang halong uh, ano, pero ayan, mapula sila. Hindi naman ganun kapula pero palag-palag na talaga. Ayan sila sa totoong, uh, kasi pag cellphone yung gamit ko, medyo hindi maganda yung ano eh, yung camera natin doon sa cellphone eh. Ayan. Ayan na lang yung natira. Pero huwag kayong mag-alala mga otits dahil ito, meron na naman tayong mga palakihin na mga crown tail. Ayan, madami-dami din yan. Sana puro female na lang. Ayan, sana puro female na to. One month lang mga otits, malaki na yan. Makikita nyo na yan. Mapapost ko na rin yan, mga one point five, mga two months, ganyan. Malaki na yan agad. Palalaki natin yan. Kasi maraming naubusan na ito. No? Out of seventy na na-out natin, marami. Marami pang naubusan, kaya pipilitin natin mapalaki agad tong mga to. Ito, tignan nyo, sobrang dami nating ano, wild full red, grabe. Ayan, wild full red ni Otit Miguel rin natin na pinabayaan yung linyada niya. Actually mga Otit, meron pa tayo dito, mga female. Bali, kung gusto nyong pang outcross na female, ayan, pag umorder kayo sa akin, pwede ko kayong bigyan na lang nito. Wala pang sundot to. Ayan o. Wala pang sundot yan. So, mga female na ng wild full red. May A F R dyan na female, ayan. So, alam nyo na kung bakit, no? three years ago, nakagawa na tayo ng video kung bakit may A F R na lalabas talaga dyan. Sa wild full red natin, ayan. So, ayan. Ayan. Makikita nyo, malinis na yan. Hindi na masyadong nag-iitim ang mga kulay. Sa top view pa lang, oh. Ayan, di na natin naakitin, pero ayan. <laughs> Marami pang wild full red dyan, mga otits. Mga nakatago. Dito naman, mga otits, bali ito na lang yung natitira na uh, albino half black pastel ni Otit Miguel. Yung iba kasi nabenta, yung iba naman pinang freebies natin. So yan, hindi ko na pinaghiwalay-hiwalay yung mga uh, iba dyan dahil okay naman, okay naman yung mga meals natin. At yun, may ginagawa naman tayo dito para yan, ayan sila, oh. Yan yung mga meals natin. So, ang gaganda pa rin na nilabas. Tapos, ang pinaka good news dyan, maganda yung nilabas. Ang bad news, dalawa lang yung female dyan na nasipat ko. Kaya sinalo ko na dyan sa mga male na yun nandyan. Grabe. Ito na lang yung natira. So, bali, ito, ano na nila to eh.
Ito, ito, itong male na yon, yung male. Ayun. Bali, ito kasing male na to, ito, ito. Binreed ko sa tita niya yan. Binreed ko sa tita niya. Tapos ayan, oh, ang gaganda pa rin na nilabas. Sa select lang ng the best of the best, mga otits. Tingnan nyo, ang gaganda na nilabas, oh. So, ganun pa rin naman mga otits. Ito, lagayan pa rin to ng fry. Then, paikot-ikot yung nagiging proseso natin. Uh, pag medyo lumalaki na, lipat na natin dito. Tapos, yun, kahit pa paano may bumibili naman sa atin, kaya nababawasan yung mga ano natin dito, mga isda. So, nagkakaroon ng magandang proseso. Dahil nga nabebenta naman yung mga isda natin. Kasi kapag hindi nabenta yan, kawawa tayo. Yan, katulad yan mga otits, so meron tayo ditong red coin na swallowtail. So pairing lang ako dito mga tito kasi hindi ako nagtitrio. Mahirap na kapag sobrang dami na. So pag sobrang dami talaga, wala na akong paglalagyan. Ayan. Mas mabuti pa mag massive breeding dun sa extended farm natin sa Bacoor. Dito kasi more on dapat ano to eh, showroom. Showroom na maliit lang na hindi naman ganun ka-showroom kasi ang pangit din ng pwesto natin. Katulad ng sinabi ko sa inyo nung nakaraan, ako bata pa lang na paghihiwalay na talaga natin yung mga female. Ito, mga female to. Ito, female to. Ito, mga female din to. Kaya lang may kasamang mga fry. Dito ko, dito ko na sinama yung fry dahil wala nang paglagyan. So, mga white uh, snakeskin mosaic to. So, katulad na ito mga otits, ito, ito. Tignan nyo to. Mga maliliit po, tignan nyo. Ayan, mga female yan. Ayan, oh. Na-gender na agad natin yan mga tito. Marami kasing pwedeng gawin mga otits pag yung female natin is virgin pa. So pwede tayong mag-line breeding. Yan, balik sa tita. So kailangan pa rin virgin yung tita. Pili ka ng lalaki na ibabangga mo dun sa tita na talagang quality, na select mo. Yan, goods na goods yan. Nakakatuwa lang mga otits itong mga double sword natin. Ayan, dito na lang naglaki yan yung katawan, no. Gusto ko na nga ito iba to sa pet shop eh. Wala kasing babae. Meron tong babae pero kulang eh. Ayan oh. Gaganda pa ng line na yan. Hindi pang pet shop mga otit oh. So ayan mga otits, kung gusto nyo umorder ng fish food, P M nyo lang po ako sa F B page natin, Tito Otits. Wala na po tayong Lazada at Shopee ba na po tayo doon. So message nyo lang ako, payment natin via GCash. Pwede natin pa-ship uh, via J N T. Ayan. Tapos sa mga order ng guppy mga tito, message lang din sa page. Ayan. Doon tayo magkaanuhan, magkaalaman ng presyo. Ayan. Salamat, fish.